Kumusta kayong lahat, mga grade 5 students? Nandito ako upang magbahagi ng konting payo tungkol sa paghawak ng pera. Una, dapat na maging matipid. Paano? Upang makatipid mula sa iyong allowance, bilhin lamang ang mahalagang bagay at mga pangunahing pangangailangan. I-monitor ang iyong paggasta at limitahan ang mga pagbili. Pwede ninyong gamitin ang mga students discounts, magluto sa bahay at maglakad pauwi o papasok. Maaari kayong mag-apply para sa part-time job, ngunit unahin ang iyong pag-aaral. Laging magtabi ng konting halaga mula sa baon ninyong pera at iwasan ang panggigipit ng mga kasamahan na gumasto at bumili. Gamit ang inyong mga ipon, bumuo ng isang emergency fund, mag-ipon para sa kolehiyo o unibersidad, mamuhunan sa edukasyon o kahit na magsimula ng isang maliit na negosyo. Maging simple, disiplinado. Kapag ginawa niyo ang mga ito, tiyak na may mararating kayo. Salamat!